Well, guys, ayan. Habang ako'y nag-ikot-ikot dito sa kasagingan, guys, meron din akong nakita. Oh, nakita niyo ba yung nakita ko, guys? May bunga na naman ang atis natin. Oh, ere. Oh, di ba? Atong atis na to, guys, ay ang laki na. Napakalaking puno. Ayan, ang daming bunga, guys. Oh. Oh, ang daming bunga. Oh. Ayan. So, ayan mga guys. So, magpitas tayo nitong isa kasi hinog na to malapit. Ayan. Oh, di ba? So, thank you for watching, mga guys. Marami pa doon, no? Pero hindi ko na kayo dadalhin doon kasi ano, mahaba na yung video natin. At marami pa doon sa taas, guys, oh. Hindi ko lang maabot. So, thank you for watching, guys, sa ating video for today. Bye-bye!